Tinanong ko sila mismo eh. Tinanong ko sila mismo na meron kayong joint venture.
Mm.
Yes, nag, nag, nag-yes po sila. Hindi ko po tinago yan. Wala po akong uh, tinatago dito at uh, ang uh, pwede ko lang po ipagmalaki sa inyo, I observed delikadesa during the term of uh, former mayor, former President Duterte.
Opo, pero
Hindi po ako nakikinabang at hindi po ako uh, uh, nag, uh, gumagawa ng uh, paraan para po mak- makapabor po yung uh, uh, pamilya ko. Hindi ko po gawain yan. At hindi po ako corrupt.
malinaw po yan, sir. And sabi nga po ninyo kanina na willing kayo na kahit na kayo pa yung magkaso. But do you believe in the integrity of I C I? Willing po ba kayo just in case na tawagin nila kayo to go personally sa I C I and cooperate with their investigation?
Yes, sabi ko, uh, <laughs> gusto ko malaman yung katotohanan, mas lalong lumabas yung katotohanan.
Mm.
At sinabi ko nga, dapat sa mga Discaya, please lang, at sa lahat ng witnesses, sabihin niyo yung totoo. Kasi hindi kayo nagko-cooperate. Eh ngayon, pinagbibintangan pa ako na, na ako ang pinoproteksyonan nila kaya hindi sila nagko-cooperate. Hindi ko naman sila kilala.
Mm.
Hindi ko naman kilala yung mga Discaya at wala po akong uh, pakialam sa, sa, sa negosyo nila.
Ko-
Eh yung unang uh, panahon kung nagninego, ang dami pong negosyo ng uh, ng uh, Discaya na nabanggit po yan ni Secretary Vince. Libo-libo po yan. At umabot na po sila ng Baguio, umabot na sila ng uh, uh, Ilocos Norte at kahit saang parte ng uh, bansa na nagpapagamit ng lisensya nila. Eh, why single out on me na hindi ko naman sila kaano-ano at hindi po ako negosyante, hindi po ako involved sa mga sa mga government uh, contracts dahil uh, ako po ay senador at nagtatrabaho lang dito.
Sorry, Chiki, ah. Ah. Yeah.